Kita, tanggalin mo. Ganun din naman yan, umiikot, umaandar ang makina. Hindi naman natakbo. Kasi stuck up, di talaga naikot yan, no? Parang bato. Grabe, stuck up itong mga sasakyan na ito. Okay, ikot mo lang yan, tuloy mo lang yan. Kung mo kaya, silsilin na lang. Yan guys, babaklasin po namin preno, no? Harap sa likod, stuck up, hindi naikot. Kahit anong gawin. Kasi wala rin, useless din. Umaandar ang makina, hindi naman pwede itakbo yan. Dahil, paano makatakbo yan pag umaandar, ikakambyo mo, hindi naikot ang gulong. <clears throat> Stuck up. Talagang tiyagaan lang po dito sa bundok na ito. Narito kami sa bundok, magawa, di tiyagain na namin preno kasi no choice na kami. Hindi naman natin pwede hilahin yan, stuck up lahat ang gulong. Pag hinila mo yan, pwede lang ikarga. Eh, wala naman tayong truck na maangat dito para ikarga din kapwa truck. Kaya tiyagain talaga. Nangyayari dyan, tsambahan na lang natin dyan. Kasi yung adjuster hindi rin naikot, sobrang tigas, stuck up. Ngayon, yung WD-40, nag-order kami, wala pa ho. Eh, tsatsagain na muna namin. Kasi yung adjuster niyan, puti napakatigas. Hindi na naikot. Tsambahan na lang po ito para sa baka sakali yung lumabas, no? Basta ang sasakyan po na stock talaga, napakahirap gawin. Hindi katulad na ibang galing na anak po, madali lang tanggalin. Yan, ganyan lang po kang Triple J. Tsaga-tsagaan, no? Kaya pa, aking batos. Ayos ba tayo?
Kaya pa.
Ha?
Ayos.
Ayun, kaya daw yan. Laki-laki ng katawan nito eh.
Ayos na ayos.
Din tanggal, igwatan din ng tubo yan. <laughs> Tigas. Oh, di kaya adjuster ito. Yan, lalabas na. Lalay ang tigulong. Ah, lalabas din. Tigas ng adjuster, di maikot. Kalawang pa. Saan ang plagana to eh? Yan, kunti na lang yan. Yun! Nadali ka rin. Daig pa sa lubog sa baha. Kung okay lang lubog sa baha kasi galing sa gamit ito, stock to eh. Oh, 2 taon na to. Wala baka 4 na taon, kalawang oh. Kaya mo tayo. Grabe! Oh. Ha? Oh. Ganyan ang kalawang pag nag-stock ng sakyan natin. Okay. Tanggalin natin yan at sikapin natin yung cylinder kung kaya pa repairin, kung hindi, palitan na rin. Barat. No choice tayo, kailangan natin matanggal backplate to kasi yung tornilyo nito sa likod, di na kaya, nabilog na. Sobrang tigas, di na kinaya ng sakit, nabilog. Kaya kailangan natin ilabas yan. I-steelin na lang natin yung bolt na yan sa baba. Tanggalin mo na. Brake yan. Tapos tanggalin mo itong hose yan, DCCT. Labas. Sige. Ayaw. Patay tayo dyan, ganun din. Pati adjuster, dapat patigas. Tiyagaan pa rin, tubo-tubuhin ko naman yung tubo mahaba. Tatanggalin muna natin yung lock yung bearing. Antik na yata itong truck na ito. Malupit itong trabaho na ito. Dito tayo sa bundok. Initin man natin ang papel yan. Hindi mainit ang papel, nasa loob man.
Sigaan na lang. Sige lang, sige lang, jakan mo lang.
Hindi mo hugot.
Sige, okay lang yan. Ako na bahala dyan mamaya. Sige, jakan mo pa. O yan, tama na. Stuck up yun ito kabila. Nakakatakot gumawa dito eh. Kalaban natin ito. Ahas, kubra, ulihipan, at saka yung ano, tawag nun daw, sawa.
Tanga.
You know, wala ba sawa dyan sa chassis?
Malalaman to.
<laughs> Takot gumawa dito eh. Pati likod, stuck up din. Kaya, ano, tatanggalin na, diskartehan natin yun. Maputol muna natin video, no? Kasi talagang matindi talagang stuck up itong gawaan. Kala mo nasa tabi ng dagat, bundok lang po ito, no? Lagi nagmumoist, tagal na kasi ng stock eh. Kinain na yung muna ito sa kalawang. Okay. Tingnan nyo mga guys, grabe kalawang. Tuyong-tuyo. <laughs> Tanggal nga yung lock, nabunot namin kasi sobrang tigas na adjuster, di na kaya maikot. Grabe, patagilid na lang yan dong. Ipit mo na lang yan dyan kasi mahirap bumagsak yan, nakapatay tayo dyan.
Magkalabas.
Hindi makalabas. Ayan po, di na kaya pa rin yung bolt cylinder, no? Doon sa likod, yung 8mm, bilog na rin, kahit kalawang. So, mangyari po, ito na talaga tanggalin namin, backplate din sa likod. Yan, 14 lang po yan. Wala. Ginamitan na namin special tools, kahit anong sakit, ano, mabibilog lang po yung tornilyo. Yan, sakit 12, oh. Hindi naman nauga yung sakit namin, yung bolt lang. Nabilog dahil sa kalawang na po. Ito, itatanggalin tayo yung backplate din sa likod. Katulad ng gumagawa ko dati ng sakyan, hindi pa ako nakaranas magtanggal ng backplate sa likod. Ngayon pa lang, ito eh. Dahil nakalawang yan, nalabas ko yan para mabuhay tanggal ng bolt sa wheel cylinder. Kasi dito tayo sa bundok, wala nang una, wala stiling, wala tools.
Patigas pa to.
Para mailabas, kabulo, tanggal na natin sa mga bilog ni, titigas. Grabe. Buti na lang, walang ahas dito, ano? Ah.
Iwan ko lang sa kabila.
<laughs> Nakalupot yung ahas. Okay. Ito mo ilagay sa box na yan, para hindi mawala. Lagyan na nga ng WD-40, wala rin. Napakatigas talaga ng bolt sa likod ng wheel cylinder. Okay. Basta na. Ang ganda kasi sa labas, pagka ganyan, mahusto ka dito. Bilog ni eh. Eh, kabit muna natin gulong temporary kasi wala tayong kalso eh. Kulang eh. Katulad sa harap, kinabit natin gulong. Okay. Ayan o mga guys, amiga, amigo. Temporary na po kinabit ng gulong kasi kulang kami sa kalso. Yan po, last na lang po yan. Ito na po yung kanyang backplate, no? Sa harap, dalawa. At saka sa likod, isa. Tatanggalin namin yung isa din po kasi sobrang kalawang yan kasi po, yung kanyang mga tornilyo, binabara na namin ng fluid yan, nabibilog na sa sobrang tigas.
Sino naman makakalain ng ganyan katigas? Yun ang mangyayari dyan. Pukpukin lang yan, ang technique niya. Pag hindi kaya pukpukin, barinahan, stilin, sa baba. Para lang makuha yung cylinder.
Na ano na?
Oo.
Tumigas na talaga.
Yung, bukod sa tigas, pag kinagat ng sakit, bumibilog na. Kasi puro kalawang na eh.
Ah.
Stuck na siya eh. Yun, last na lang yun. Temporary lang namin gulong kasi wala tayong kalso. Saka kung iniwanan mo ng ganyan, okay lang yan kasi pag may pisa yan, mabibilis na yung mga gawa. Yan. Ito pa rin kami, no? Pa rin namin natatapos to kasi pasalang-sala lang ibang araw, di may ginagawa iba. Ngayon pa naman. Bago ako umalis dito, may kondisyon na itong truck na ito.
Kani isa.
Yan po may-ari, yung nakapula na po yan. Aking kinakapatid.
<laughs> May ari. Ano lang?
So, astig ano, tanggal mo na.
Driver lang, driver.
Pukpukin mo to, malaglag yung washer dyan, yung pinaka... Andiyan na pala lock washer eh.
Hindi na.
Yung pinaka-guide. Huwag mo tamaan yung bolt ito, pukpukin mo yan. Lakasan mo. Huwag mo tamaan yung bolt, malulustrit dyan, ha? Isa lang ang nakakabit tornilyo, no, mga guys. Yan, ito. Isa lang nakakabit, dapat to, dalawa. Ngayon, yung nut naman baliktad pagkakabit, oh. Yung hauman ng bearing kasi, ho, yung nut natin ito, meron siyang parang butas. Para po yun dun sa either na bearing, no? Sa kanyang outer, meron siyang guide nung ano, para hao. Kaso, baliktad pagkakabit. Bali, kami naman nag-check up, ayusin na namin yan. Ngalay na aming katawan, kape muna, tinapay. Dito para sa bundok. Ayan, nakaka-enjoy din naman, mabuti naman, walang ahas. Jipan, yun po ang kalaban natin pag nagawa tayo dito kasi napakalalaki na po mga damo dito. Ginaulan pa. Tuktok po tayo sa bundok, no? Yan, oh, dagat, nakita nyo. Tingnan. Yan, oh. Oh, ah. Dagat po yan sa dulo. Oh. Puro bundok yan. Yan. Ayos pa din na to, toy. Yan, pahinga akong tinapay at nagutom din ako. Tinapay mo na. Kaso ng balot, tubig ng kamay. Yan. Kain mo na. Ah, ayos. Sige, kapatid na liha. Ayan po, may mga pisa na, no. Kinakabit na namin yung cylinder. Bago na po. Yan, nakita niyo yung box nito, pininturahan yan. Ang ganda na, linis. Bago na yung cylinder. Okay, yung atin namang outer bearing, grasa na po yan, ano? May axle nut na rin yan, kakabit namin. Lagyan to grasa to, eh. Ano, pugi? Sino mas pugi sa yung tatlo? Ha? Umarap nga sa kamera. Sino pugi sa tatlo nito?
Ha?
Ha?
Oo, doon yung pogi, oh, nag-helmet.
No. Oh, ma-starring kayo dito. Kita kayo dito. Ha? Ayaw umamin? Ay, ako ang pugi dito. <laughs> Okay, kumate.
Wala ka na doon.
Matindi itong trabaho namin sa bukid, bundok. Tapos dito tayo sa overlooking. Okay na yan. Kabit na natin. Kabit yan, i-adjust pa yan. Yung likod, tapos harap, adjusted. Ganun lang din yun. Yan, mga bago na po yan ang backlight ko. Pininturahan lang po yan para ang bago na tingnan. Okay.
Yung mga wire dito, mga...
Kinagat din ng daga yan.
Oh. Yan oh, ubos na lahat oh.
Ay, ay, kinagat pa rin ng daga.
Ayan, tingnan mo, oh, wala na oh. Oh.
Ala.
Yan, papunta yan dito.
Kaya nga, kagat ng daga. Mahirap ang kagat daga talaga. Eh, masusubukan, mapalaban ako dito ah. Ano boss, nandun na pisa? Ha?
Sa kasit man ipapalit.
Katong Load Plus?
Kato bang mulye, isa kasit.
Ano man?
Kay tapulan pagbungkag.
Ay, okay ra, basta barato.
Noy female.
Ay, ayaw, ay naman. Kung may tagpagi, asa man na yung uban diri baligya mo ye?
Pwede ra og kwadan.
Asa?
Isa-isa ra kamuli bikas-bikas. Di ba sig duhaon kahit na kayo ba?
Dili. Usa tong pikas taas, ang usa mubo na. Ako na bahala to. Basta duhaon. Ay ko ano ba istorya, ako'y bahala na. Bugay na to tinod gamay kay kinahanglan ka karga, hanap buhay man na imuha. Oh. Di ba?
Di na ako'y muli sa balay. Patay lapad. Katong pagsukod nimo nga dos 1/4.
Ah.
Akong gisukod ron dos media di ay.
Dako.
Kato ba muli ha?
Na diha.
Kato bang nasakyanan?
Oh, dos bidya.
Media di man day dos 1/4.
Na.
Akong gisukod ron.
Ayan po, no, finish na kami sa mga pangilalim, under chassis, pati transmission, no, kasi stock eh. Bago na rin yung kanyang secondary clutch, tignan nyo, bagong bago yan. Tapos, hindi namin ka naka-video ng husto nung ginawa namin ay mga brake lang. Ngayon, napaandar ko na, ibababa na po namin dito sa bundok muli. Bundok pa rin. Yan. Yan ang mga katawan ng picture. Napay dito. Kape daw muna tayo ah. Ah, sa baba na. O, saan ka ba? Eh, hindi mo ako samahan. Ah, wala mag motor. O, sige. Ayan po, rorotis na po namin. May clutch na, may brake na, accelerator na. Ayos ng makina. Ayun, ginawa ko lang muna ng paraan dahil battery niya, yung I-terminal ay putol. Tapos, yung nakita nyo naman po, sinabi na mayari, putol ang mga wire sa power window, hindi natin maibaba. Itong salamin na ito. Po, bababa na tayo. Ah! Mananakbo na. Tingnan mo ah, masabit ako. Ha? Sino kayo mauna? Ako na. Okay.
Yan po, balitaan ko kayo pag nasa baba na po ako, no. Ito na po ang pinaka semi-final na po kasi ang pinaka-final talaga dun sa bahay ng biyanan ko sa lugar na yan. Okay? Po, dito na naman tayo sa Patirik, no? Kasi samahan tong Light Ace. Itong dala ko ngayon, elf naman, no? Kasi doon po ako magpa-final sa baba. Nag-bleed kami, nag-ano naman kami ng brake. Pero malakas lang po naman ang brake. Kaya lang, kahit malakas din brake, magagamit tayo ng engine brake panigurado. Pwedeng permera, pwedeng segunda. Pagka hindi natin ma-chikuhan ang kanyang brake, halimbawa lang, lumusot, pwede natin patay ng makina. Engine brake po tawag doon. No? Permera man or atras, mas maganda atras, malaki kasing gear, no? So bababa na po tayo, no? Ako lang kasi mag-isa, wala akong kasama, walang tagahawak ng video, papatayin ko muna, no? So ayan na po, nandito na po ako, no? Bumalik ko parada galing sa bundok, dito na ako parada ng sasakyan. Nakabig po siya kasi po kulang hangin ng gulong. Kita nyo. Yan, kumakabig sa kanan. Yan, ikso, medyo kulang ang ating hangin ng gulong. So ito sa madaling salita po, kondisyon ng brake, clutch, makina. Yung mga electrical na lang po. Kasi napakasilang gawin ito electrical ganito, kutkot daga. Maaari ito, general wiring na ito. Kape na diyan, Toy. Kape, timpla mo ako dyan, ha? Sige. Ayan po, no. Shout out nga pala sa may-ari ng truck nito, kay Igso. At sa kanyang may bahay, si Cecil Dahian Herwila. Ang Herwila family, shout out, no. Maraming salamat sa inyong tiwala. At itong sakyan natin ngayon, pwede natin gamitin hanap buhay pagkatapos ng electrical kasi kutkot daga ang ating mga wiring, no. So hanggang dito na lang ang aking video. Subscribe. Maraming salamat po. Thank you. God bless po. Ako po si Dante Navales as in Triple G.